Dies irae, dies illa, solvet saeculum in favilla.
Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ni Kuya Mar at ng kainuman niya. Taong nineteen ninety, Lawaan, Southern Samar. Itong mga panahong ito, yung tiyuhin ni Kuya Mar ay kilalang lasinggero sa lugar nila. Halos gabi-gabi ay inom lang to ng inom. Gawa ng sustentado siya ng asawa niyang nagtatrabaho sa Manila. Wala pa kasi silang anak kaya hindi niya alam kung saan niya dadalhin ang mga perang pinapadala sa kanya. Bukod pa dyan, sarili na nila yung bahay nila. Pamana ito sa kanya ng mga yumao niyang magulang. Tapos meron itong sariling bukirin. Kaya kampanteng-kampante siya sa pang-araw-araw niya. Paggising niya sa umaga, sarili lang niya ang iintindihin niya kung ano ba ang kakainin niya. Tapos nun, wala na. Tambay na naman siya buong araw. Lalo na kapag nakapagsalansa na siya ng palay. Wala na siyang ibang gagawin nun. Palagi niyang sinasabi sa asawa niya na bumalik na lang ulit sa Samar kasi hindi naman niya kailangan magtrabaho sa Manila. Gawa nga ng kompleto na sila sa lahat ng pangangailangan nila. Etong asawa naman niya, mapilit. Tapos ang pagkakaalam pa nito, iniipon ng asawa niya ang lahat ng perang pinapadala niya. Ang hindi niya alam, napupunta lang lahat yon sa alak. Isang hapon, nayaya itong tiyuhin ni Kuya Mar na dumayo sa kabilang barangay. Meron kasi siyang kainuman doon na magse-celebrate ng birthday. Magpapakatay ito ng isang buong baboy, tapos one to sawang inuman hanggang umaga. Nung narinig niya ito, pumalakpak ang tenga niya. Bukod sa inuman hanggang umaga yung pupuntahan niya, unli pulutan pa yon. Kasi nga, magpapakatay ng isang buong baboy yung kaibigan niya eh. Kung hindi ninyo na itatanong, itong tiyuhin ni Kuya Mar, napakalaking lalaki. Bukod sa matangkad ito, napakataba pa nito. Kaya malaki ang kaha niya pagdating sa inuman at kainan. Ito yung mga tipo ng tao na talagang pangdayo kapag merong handaan. Nung nandun na siya sa bahay ng kaibigan niya, sobra siyang nagulat kasi napakaraming bisita. Akala mo fiesta sa barangay na yon sa dami ng tao. Yung isang buong baboy na pinakatay, parang dinaanan ng bagyo. Ang masakit pa nun, walang nalutong pulutan yung misis ng kainuman niya. Kaya ang ending, tira-tirang ulam lang yung pinulutan nila.
Eh hindi siya kumain sa bahay niya para paghandaan sana yung kainan tsaka inuman. Medyo mainit ang ulo niya noong mga oras na yon. Tapos susundutan pa ng alak. Nangyari niyan, pagpunta niya doon, inuman kaagad. Wala nang intro-intro. Habang nagiinuman sila, napapansin niya na parang pakunti ng pakunti yung bisita sa bahay. Yung bang mga eat and run. Sa kanya naman wala lang yon. Pero kasi sayang yung mga pagkain. Hindi man lang siya nakatikim. Iilang putahe lang yung inabutan niya. Pagsapit ng alas kwatro ng hapon, wala na yung mga bisita, wala na yung mga batang naglalaro. Ang naiwan na lang doon, puro manginginom. Tapos may mga nauna na ding umalis kasi may mga gagawin pa eh. Lima na lang silang naiwan sa lamesa nun. Pero sobrang dami ng alak. Sabi niya sa sarili niya, dahil hindi niya naabutan yung mga pagkain, uubusin niya lahat ng alak na nandoon para kahit papaano makabawi siya. Inuman lang sila, dire-diretso. Yung tiyuhin ni Kuya Mar, kung uminom akala mo, uhaw na uhaw na aso. Hanggang pumatak ang alas siyete ng gabi. Tahimik na ang buong paligid. Wala na silang kahit na anong pulutan. Ang natitira na lang, mga alak. Tapos yung ibang kainuman niya, lasing na lasing na. Pinipilit na lang nila uminom para makasabay sa tiyuhin ni Kuya Mar. Yung may birthday, medyo kaya pa. Hanggang maya-maya pa, nakarinig silang lahat sa itaas nila ng tik! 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 Tatlong beses yung tinig nila doon. Bumalikwas yung may birthday sa pagkakaupo nito. Tapos parang nawala yung pagkalasing niya. Panay ang tingin nito sa itaas kasi yung pwesto nila nun, sa labas lang ng bahay. Open na open yung itaas nila. Napapalibutan lang sila ng mga puno. Yung mga tipikal na pwestuhan sa probinsya. Habang tumitingin-tingin siya sa itaas, ginigising niya yung isang kainuman niya. Tapos sinasabi niya ditong, "Shh! Huy! Bumangon ka na! Nandito na!" Pero wala. Bagsak talaga ito. Tinanong ng tiyuhin ni Kuya Mar kung ano yung nandito na. Sabi sa kanya nung may birthday, merong paikot-ikot na tiktik sa kanila.
Umiikot ito kapag hating gabi na. Wala naman sinasaktan yun sa kanila. Pero ang nakakatakot kasi, baka matsambahan nilang gutom yun, tapos sila yung pagdiskitahan. Nawala sa pagkalasing yung tiyuhin ni Kuya Mar. At natawa ito. Tawa siya ng tawa na para bang nang iinsulto. Tapos banat niya pa. <laughs> Ang tatanda na natin, pre. Naniniwala ka pa dyan? Hindi totoo yan. Yung isa pa nilang kainuman, biglang tumayo. Takot na takot itong nagpaalam sa kanila. Ang sabi pa niya, Ah, mauna na ako sa inyo ha. Mahirap na. Yung may birthday, nagpapaalam na din. Pero ang sabi ng tiyuhin ni Kuya Mar, wag muna. Nagsisimula pa lang ang kasiyahan. Pilit ng pilit yung may birthday na papasok na siya sa loob ng bahay. Kasi takot na din siya eh. Bumanat na naman itong tiyuhin ni Kuya Mar. At ang sabi niya, kung talagang totoo yan tik-tik na yan, o kung ano mang aswang na yan. Sige nga, magagis ka nga ng pulutan dito. Pumunta ka sa bahay ko, dali mo ron. Punye, taka, nananakot ka pa? Sabay hagalpak siya ng tawa. Pero yung may birthday, seryosong seryoso. Hanggang sa inawat yung tiyuhin ni Kuya Mar nung isa pa nilang kainuman. Ito yung nagpaliwanag sa kanya kung bakit takot na takot yung mga tao na yon sa tiktik. Nakinig naman dito yung tiyuhin ni Kuya Mar. Tapos, parang nagkakasundo silang dalawa sa kung anumang pinag-uusapan nila. Niyaya pa niya ito na pumunta sa bahay niya kapag meron siyang libreng oras. Maya-maya pa, nung humangin ng malakas, nag-iba ang amoy ng hangin. Nakakaamoy na sila ng malansa at amoy dugo. Sabayan pa ng amoy na yon, yung pagbalik ng tunog ng tik, tik, tik. Biglang bumulong yung kausap ng tiyuhin ni Kuya Mar na nasa paligid siya. Nakatingin. Nag-aabang. Pre, pasok na tayo sa loob. Malalim na ang gabi. Sumagot yung tiyuhin ni Kuya Mar na, hindi, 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 hindi papasok, pre. Uuwi ako. Sige na, sige na. Di naman totoo yan eh. Natakot yung kausap niya sa pwedeng mangyari dito. Dahil mabait ito, sinamahan niya itong maglakad papunta sa bahay.
Habang naglalakad sila, ayon dito sa kainuman ng tiyuhin ni Kuya Mar, hindi niya alam kung lasing lang ba siya noon o meron talaga silang nakita. Doon sa gilid ng kalsada na tinatahak nila, puro puno. Tapos bawat punong tinitingnan niya, merong isang figura na nakasuot ng belong itim. Hindi niya gaanong maaninag gawa ng may tama siya ng alak nun. Nalaman niya lang na nakasuot ng belo yon nung sinalubong silang dalawa. Habang naglalakad sila, bigla-biglang merong napakabilis na nilalang ang nagmamadali ding naglalakad pasalubong sa kanila. Napakabilis ng lakad nito na animoy nakalutang sa hangin. Napatigil silang dalawa at napatingin dito. Suot nito ay purong mahabang telang itim. Nakatakip mula ulo hanggang sa kanyang tuhod. Wala itong suot sa kanyang paahan. Tapos yung kulay ng paa nito, sobrang puti. Parang nababad ito sa tubig alat ng napakatagal. Tumigil ito sa harap nila at yung nakatakip sa ulo nito, dahan-dahan niyang inaalis kasabay ng mga naririnig nilang tunog na narinig ito nung kainuman niya. Ang wika kaagad nito sa tiyuhin ni Kuya Mar, "Takbo! Aswang yan!" Nagmadali silang tumakbo para matakasan yon. Pero ayon dito, hindi mawala-wala sa tenga nila yung tunog na Nung nasa bahay na sila, ang sabi ng tiyuhin ni Kuya Mar, doon na lang din siya makitulog. Malaki naman yung bahay niya tapos siya lang mag-isa yung nandoon. Takot din siya kasi yun ang unang beses na nakakita siya ng aswang ng harap-harapan. Hindi niya inaasahan at hindi din niya alam na talaga palang may ganun. Lumaki at tumanda kasi siyang walang paniniwala sa mga nilalang na yon. Sa takot din itong kainuman niya, nagpasya siyang doon na lang din matulog. Kinaumagahan nung nagising sila, nakaupo itong kainuman niya sa sala, habang yung tiyuhin naman ni Kuya Mar, inalok siyang magkape. Tumangu-tango lang yung kainuman niya. At ang sabi nitong tiyuhin ni Kuya Mar, magiinit lang siya ng tubig sa kusina.
Paglikong pagliko niya sa kusina nila, bumungad sa kanya ang isang buong hita ng tao. Nakatali ito gamit ang isang baging. Paduyan-duyan sa kanyang kusina. Napasigaw siya at napaatras. Nung nakita ito nung kainuman niya, tanong ito ng tanong kung anong nangyari. Hindi makasagot yung tiyuhin ni Kuya Mar pero itinuro niya yung hita. Pagkita dito nung kainuman niya, halos himatayin ito dahil sa pagkagulat. Pareho silang balisang-balisa dahil sa nakita nila. Hanggang sa tinawag na ng tiyuhin ni Kuya Mar yung mga kapitbahay niya para masaksihan kung anong meron at kung anong nangyayari sa bahay niya. Lahat ng mga yon ay takot na takot at gulat na gulat. May mga albularyo din ang tumingin doon. At ayon sa mga ito, aswang ang naghatid sa kanila nung hita na yon. Kabi-kabilang pangontra ang binigay sa kanya para hindi na siya sundan. Pero lahat yon ay hindi tumalab. Matapos ang insidenteng yon, dalawang araw ang lumipas, parang medyo nagiging baliw-baliw na itong tiyuhin ni Kuya Mar. Yun bang nagsasalita na siya mag-isa? Nung dinalaw siya nung kainuman niya, nagkwento ito. Ayon dito, isang gabi habang naghuhugas siya ng plato sa kusina niya, may naririnig siyang bulong na paulit-ulit sa kanyang tenga na, "Nabigay ko na yung gusto mo. Ako naman ang pagbigyan mo. Nabigay ko na yung gusto mo. Ako naman ang pagbigyan mo. Ako naman. Ako naman." Puro ganyan yung naririnig niya. Kahit sa umaga, naririnig niya ang boses na yan. Sa takot ng kainuman niya, sinamahan niya itong tiyuhin ni Kuya Mar sa albularyo para ipakonsulta. Sinuri ito ng albularyo pero wala itong makita. Nagbigay din siya ng mga ilang bato at mga halaman pangtaboy doon sa aswang. Sa sobrang kampante nitong tiyuhin ni Kuya Mar, akala niya ayos na siya. Pero hindi. Yun na ang huling konsulta niya sa albularyo na yon. Dahil isang linggo ang lumipas, hindi na natagpuan pa yung tiyuhin ni Kuya Mar. Duda ng lahat ng nakatira doon, pwedeng hinawaan ng aswang, nabaliw, hindi kinaya yung nararamdaman niya sa bahay, lumayas, kumbaga, buhay niya ang kinuha nito. Walang makakapagsabi kung ano ang nangyari. Pero Ang saksing buhay dyan at ang nagkwento na rin sa pamilya ni Kuya Mar ay walang iba kundi yung naging kainuman niya. Tapos ang duda naman nito kaya nawala yung tiyuhin ni Kuya Mar dahil kinuha ito nung aswang. At siya ang naging kapalit nung ibinigay nito na pulutan. Okay, um, dagdag info lang. Nakwento ito sa pamilya ni Kuya Mar, year nineteen ninety-three or nineteen ninety-five. Yun yung pagkakatanda niya. Tapos after nakwento yun sa kanila, yung nagkwento nun, hindi na din nakita ng pamilya. Hindi nila alam kung saan pumunta yon, basta bigla na lang nawala nang wala man lang kahit anong pasabi. Ultimo yung mga gamit niya naiwan lahat sa bahay. Hindi nila alam kung meron bang kumuha o lumayas lang. Tapos nun, wala na. Hindi na siya bumalik. Saka sabi sa akin ni Kuya Mar, putok na putok yung kwento na to sa buong Southern Samar noon. So, kung may listeners ako dyan na alam ang kwentong ito, comment kayo sa baba para meron pang mga magpapatunay na talagang nangyari ang kwentong ito. Um, hindi ko alam kung ano magiging reaction ko kasi yung dalawang kasama sa kwento natin, palaisipan kung nasaan. Kung nasaan man kayong dalawa ngayon, gabayan kayo ng Ama. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.